Bigyan natin yung sili ni Jong. Uy, tapos na siya. Ano lagay mo dyan, Jong? Tae ng kambing.
Yung baboy.
Baboy.
Oo. Hindi yung mga maliliit.
Ah.
Na ano, nagkulot na oh.
Kulot siya.
Mm.
Hmm. Hindi mo tinatanggalan yung kulot.
Hindi ko yun. Spray, spray ko lang.
Spray lang. Ay, bulaklak na eh. Ayun oh. Yung mga bulaklak na, yung sili.
Sana yung mga pan, November.
November, December na.
November, November.
Ba't kaya nagkulot yung dahon?
Ha?
Ba't nagkulot yung dahon?
Kulot na.
Alam mo?
Punggos siguro yun.
Ay, yung sakit niya
Uh, sa puno, sa, sa lupa.
sa lupa. Hmm. Papatanong ko. No, ba't nagkaganito yung sili? <laughs> Yan, comment nyo na lang. Yan. Nagkulubot yung oo, anong anong gamot.
Ano yung gamot na pwedeng i-apply.
Marami yan. Ilang ano to? Ilang
Kan, sampung tray.
sampung tray? Sa isang tray,
Mga one twenty-eight, mahigit one two, one two, ah, one two eighty, ano.
one two pieces. one to eighty na puno. Ano yung maliliit?
Kasabay niyan, ay nung nakuha nung nababad, nung umulan na diretso, no, nababad yung ugat na, na, na ganyan.
Nabansot? Ah, na, nabansot siya.
Tagal nakalubog yan.
Lubog to, hindi umaagos.
Umagos, kaya lang kan, nag-steady yung tubig na kan, hindi diretso.
Ah, ano, lubog siya.
Lakas galing dun sa kalsada eh.
Oh, dapat yun may hukay na doon, hanggang doon. No? Kala ano, lubog. Pero ngayon hindi naman nauulan ng ano, malakas. Ano na, iba na yung hangin.
Wala na siguro.
Hindi na habagat. Videoan ko. <laughs> Ay, may-ari oh. <laughs> Ayan. one thousand na puno.
Ang palayan daming bunga.
Mm. Pagbalik natin na ito, marami ng bunga. Namumunga na siya. Pero dati, doon sa kabila, kung yung sa video ko nakita nyo, Meron tayong video doon na namimitas na tayong sili sa kabilang ano doon. Kaso natapos niya yung ano niya, yung pagbubunga, kaya dito nilipat naman. Ayan. Bali nilagyan daw niya ng ano, tae ng baboy. Alternative ano, yung fertilizer, organic fertilizer. Ayan. Yun sa mga nakakaalam pala, sa mga nag ano, nagsisili, ah, ano ba yung yung pang ano gamot, yung sa nangungulot yung ano. Oh, madalas kasi nangungulot yung yung kanyang dahon. Ito maganda pa, oh. Maganda pa yung kanyang dahon. Ayan. Pero yung banda doon, nangungulot na siya. Ito medyo bata pa, magaganda yung kanyang dahon. Ito yung katulad nito, pakulot na. Ayan. Kumukulot na siya. Comment nyo na lang kung ano yung uh, dapat gawin sa mga eksperto na nag uh, sisili dyan, no? Ayan, no? O, i-search ko na rin kung paano nga ba yung gamot nito. So bali dalawang beses pa lang siya nag ano, nagsili. Dalawang beses pa lang, dalawang beses na try. So yung una, success, successful naman yung mga ano niya, sili dun sa kabilang pinagtaniman niya. So eto nata, na ano ka, kasabayan to, ito yung maliliit na yan. Yan, kasabayan na ito yan. So nababad daw siya sa tubig dito. So pag nabababad sa tubig, nababansot yung ano, yung sili. Yan, nabababad yung kanyang ugat. So parang nalulunod siya. O kaya nabansot. Yan, ito yung kasabayan niya. Yan. Yung, tingnan yung diferensya. No, yan o, maliit tapos malaki. Nabansot siya. Ayan, dito. Dito banda, dito lang naman, no. Dito kasi medyo mababa yung lupa. Yung lupa niya pinagtaniman. Ayan, no, medyo mababa dyan. Kaya simula dito hanggang doon, nabansot siya, ayan, no. Pero dito, yan. Meron din pala dito, ayan. Ayun, ayun, halos mamamatay na nga, ayan, no. Yung isa. Yung nakikita nyo. Yan. Pero dito, yan, almost ano, pantay-pantay na siya.
So check nyo rin yung quality ng ano kanyang lupa. Ito. Medyo may bato-bato siya ng konti. Yan. Ayan o. Kung mapapansin nyo may bato-bato siya. So sa susunod nating punta dito, malalaki na yung kanyang sili, no? Yan. So marami pa tayo iba-vlog dito sa kanyang silihan. Yan, tip naman din kung paano ang gagawin nga yun sa sakit na yun. So paulit-ulit ako, no? Kung ayaw nyo paulit-ulit, huwag kayo <laughs> manood. So ako lang nagtatanong din ako. At saka sana kung may suggestion kayo, eh syempre, uh, anin ko yun, papakinggan ko yung suggestion nyo. No, yan. Yan ang kanyang silihan. So doon, yung uh, kaninang video is pinuntahan natin yung mga palay na tinanim one month ago. One month ago na yun, no? Na naitanim, tapos yun, ganun nakakalaki. One month old pala, <laughs> hindi one month ago. One month old yun, yung ganun kalalaki yun dun, yung palay. Ito, papakita ko sa inyo yung mga palay na naitanim noong nakaraan. Dito medyo may daanan pala dito. Yan. Ito yung mga palay. Meron na nga atang ano, bunga eh. Ayun oh. May umusbong na oh. Ayan oh. Palay. So bukas mag-spray sila. Ah, hindi ko na mabibidyoan yung pag-spray nila ng palay. Ayan oh. Meron na umusbong na palay. Yan siguro two, two months. Two months na lang pwede na itong ano, anihin. Uh, November, December, yan. Yan. Meron na. So yun guys, hanggang dito na lang aking video. Sana makapag uh, uh, subscribe kayo sa akin kung napad, napadpad kayo sa aking channel. So yung mga manok ko, <laughs> yun. Ay benta na natin. So yung mga nabenta natin dyan, uh, tsaka na lang natin ulit uh, magpaparami ng manok. Tapos dito muna tayo sa sili. Yan, focus muna tayo sa pagtatanim. Kasi kailangan ng pataba, ay fertilizer. Yan. Yan guys, hanggang dito na lang aking video. Maraming maraming salamat sa panonood.